CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Naglabas ng babala ang Police Regional Office MIMAROPA sa pamumuno ni Police Brigadier General Jovencio S. Badua Jr., Regional Director ng PRO MIMAROPA, kaugnay ng pagdami ng text scams, unsolicited messages at iba pang panlilinlang na komunikasyon na ginagamit ang pangalan ng Philippine National Police. Sa isang opisyal na pahayag, muling iginiit ni Police Brigadier General Badua na mahigpit na ipinatutupad ng PNP ang no solicitation policy at hindi kailanman nagbibigay ng otorisasyon sa sinuman upang mangalap ng donasyon o humingi ng tulong pinansyal gamit ang pangalan ng organisasyon sa anumang paraan o plataporma. Hindi nanghihingi ng pera, regalo, tulong pinansyal, raffle entries, mobile load o anumang kontribusyon ng PNP sa pamamagitan ng text, email, tawag, social media o messaging applications, pahayag ni Police Brigadier General Badua. Dagdag pa niya, anumang mensaheng nag-aangkin na mula ito sa PNP o sa sinumang personnel na humihingi ng donasyon, tulong o personal na impormasyon ay peke at dapat i-report bilang scam. Hinimok din ni PRO MIMAROPA ang publiko na agad iulat ang mga kahina-hinalang mensahe at iwasang buksan ang mga hindi pamilyar na link o magbahagi ng personal na impormasyon sa hindi kilalang nagpadala. Mariing kinondena ng PRO MIMAROPA ang paggamit ng pangalan at identidad ng PNP para sa panlilinlang, pangingikil at iba pang iligal na aktibidad at paalala pa nito na ang lahat ng lehitimong transaksyon ng PNP ay sinagawa lamang sa ilalim ng formal na beripikadong proseso at opisyal na komunikasyon. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.